Ako po yung humihingi ng tulong na makauwi na po sa Pilipinas. Hindi po binibigay ng aking amo ang aking tatlong buwan sahod. Pitong buwan na po ako naghihintay sa aking pag-uwi. Sana po matulungan niyo ako.
So, matagal na si uh, Mister gustong umuwi or nakaschedule ng umuwi, kaya hindi makakuha ng exit visa.
Wala pong schedule, Sir Raffy eh.
Ah, pero gusto umuwi ni, ni...
Opo, matagal na po. Last year pa po. Tap- Opo, tapos na po yung kontrata po niya.
Tapos na ba yung kontrata o?
Tapos gusto na rin po niyang umuwi dahil po ayaw niya na po doon dahil hindi naman umaayos magpasahod yung amo niya eh. Tsaka delay po lagi magpasahod tas hindi ho tama yung binibigay na sahod. Dati po da, ang kontrata po niya two two fifty, naging one nine na lang po.
Oo, oh, yan ang sinasabi ko eh. Hindi na susunod yung kontrata. Marami sa mga O F Ws natin uh, nagkakasakit, yung iba nilalayasan yung kanilang amo, yung iba nagpaparesko na lang dahil hindi nasusunod ang kontrata. Marami yan. Magandang hapon, Sir Raimundo. Sir.
Hello po, sir, idol.
Sir, nandito po si Missus Matagal niyo po gustong umuwi dahil A, hindi nasusunod yung kontrata, B, ay hindi maganda ang trato sa inyo dyan. Ang problema, yung amo niyo ayaw kayong bigyan ng exit visa.
Yes po, sir. Una po, sir, yung kontrata ko po, hindi nila sinunod ng isang taon. Nung mapipinish contract po ako, tsaka lang po nila sin- sinunod.
Okay?
Uh, tapos po, eh, para ba good record po tayo, sir, eh, pininis ko po yung kontrata ko kahit na pangit ang lagay, lagay ko po dito. Dahil po ang A T M po ang sahod after three months, hulugan po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po ang nangyari. Kaya tinapos ko lang po din ang aking kontrata. Ngayon po natapos ang aking kontrata, sir, eh, binubuwan-buwan niya po ako. Pero nagpaalam na ako sa kanya na matatapos na. Tapos pinagbigyan ko next month po, next month po, next month, lagi pong ganun.
Hindi po kayo nagsumbong sa agency o sa D M W o sa O A?
Nagsabi po ako sa agency, ma'am, ah, sir, ng, ano, ng December po, kasi tatlong buwan na po yun eh.
Mm-hmm.
Ah, kasi, kasi nakiusap, pinagbigyan ko po yung amo ko para hindi lang po kami mag-away, magbangayan. Pinagbigyan ko po, eh sumusobra na. Nagsabi na po ako ng December sa agency tsaka sa O A po. Kinausap naman po nila ang agency, eh talaga pong medyo matigas po itong amo ko eh. Matigas po ang ulo. Hindi ko po alam kung ano problema po nito. Lagi na lang po nangangako, sinungaling po eh.
Saan po kayo ngayon, sir? Ngayon mismo?
Andi dito po ako, sir, sa aking room, sa workshop din, sir.
Sa workshop?
Room workshop din po. Accommodation din po, sir.
Accommodation ng agency po o ng amo?
Hindi, amo po, sir. Hindi po ako pinaalis po rito ng mga kay, ano ko kasi. Pag umalis po ako, baka kasuhan po ako ng urog eh.
Tama, tama po. Magandang hapon po, Miss Charlene.
Magandang hapon po, Senator. Opo, magandang hapon po.
Ito yung sinasabi ko palagi tuwing mag-hearing, Na marami sa ating mga O F Ws dahil sa kapabayaan ninyo, eh, hindi nasusunod yung kontrata.
Ah,
Eh, ito palang si Sir Raimundo, yung worker ninyo, three months after na s- hindi nasusunod yung kontrata, nagsumbong siya sa inyo, wala kayong nagawa. Hindi niyo po kinumpranta yung employer, hindi sinusunod yung kontrata pagdating sa sweldo.
ah, yes po, Senator. Actually po, ah, in-inform po namin yung employer. Yun nga po, ah, minsan kasi mga employer kahit na sabihin po nila na gagawin nila, after that pag mag-follow up na naman, hindi pa rin po. Kaya nga po, itong last po na pag-uusap po namin, kasi palay, palagi po siya nangangako, lumapit na po kami sa representative namin sa ibang F R A po sa Saudi at sila na po ang nag-uusap. We insist din po na kahit kami na lang po yung mag-provide ng other expenses po kung ayaw niya magbayad dun sa ikama. Kasi medyo mala- malaki din po yun. So sabi namin, kami na po magbabayad, pati po ticket niya. So he promised po na ipaprocess na niya yung kanyang ikama af- after that yung exit visa niya. Nag, nag-file na rin po iyang si Sir Ray sa labor office. Kaso nga lang hindi po uma-attend itong employer. Pero nung Thursday po ay nakuha, kinuha na po yung passport niya kasi nga po sabi namin kami na po ang magbabayad nung other expenses, pati po yung ticket.
Dali po.
Tapos po ah, kahapon, ah, pinalo up po namin, tinatawagan ko lang po si Mister Ali, yung ah, representative po namin sa Saudi kasi ang sabi po niya, kapag ka hindi mo pa rin ito ay pinrocess, dalhin mo na siya sa akin. Sabi niya kami na bahala magpa-process sa kanya.
Arnell Ignacio, Administrator ng O A. Magandang hapon po, Sir Arnel.
Magandang hapon po, Sen. Naririnig ko po yung inyong usapan. Ang ga- ginagawa po namin ngayon as we speak, eh, kinontak ko na, nasa Alcobar ho pala yan. Ah, ang pinakamaganda, papupuntahan na namin doon para madali yung proseso natin.
Okay. Pwede ba natin, sir, mabawi yung uh, difference doon sa kontrata na hindi nasunod, yung amount sa sweldo niya?
Eh, eh yan po ang mananagot, yung kanyang ano, ah, susubukan natin doon sa F R A, pero pagka ho yan, naka-uwi, dito natin yan na uh, kukunin, dyan sa kanyang P R A dito.
Di ba meron ding uh, labor department, I'm sure, eh, yung Kingdom of Saudi Arabia. Ba't di po natin iakyat doon sa uh, labor and employment nila doon para mag-file ng uh, reklamo?
Yun po ang paggagawa natin dun sa ating papupuntahin. Dalawa po yung welfare officers natin dyan.
Okay. So, kaya ba natin sa papabalik by next week? Ito pong si Sir Raimundo.
Sige po, ah, mag-update po ako sa inyo uh, ngayong araw din na ito.
Okay, sige po. At saka ang gusto ko po, sir, uh, yung kanyang sweldo, yung, yung hindi na ibigay, sana maibigay.
Ay, wala hong ano yan, wala hong pag, pagtatalunan dyan. Kung ano ho yung kanyang pinagtrabahuan, yun ang kanyang mabibigay sa kanya.
Okay.
At baka may dagdag pa.
Good. Ayan ang pinakamasarap pakinggan. Yan ang sinasabi ko kay Sir Arnell Ignacio. Talagang madaling kausap to eh. Itong si admin eh.
O, mamaya lang po.
Sandali, may, may... Okay.
May report ako.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ah, wala pong problema, sir. Kung next week po makauwi, wala pong problema, sir. Makauwi lang po.
Tapos ang gusto ko pa po, Sir Raimundo, yung hindi nasunod sa kontrata na amount, dapat may balik sa iyo yon.
Ah, one year lang po yung hindi nila sinunod, sir. Eh.
Kaya nga, yung one year, eh, malaking diferensya din yon kung magkano, kung, kung ipuni-puni mo lahat yon.
Apo, apo. Saka yung, yung E S B ko po, sir, sana po makuha ko ng yung dalawang buwan po na sick leave, yung tinatawag po nilang bonus.
Sir Arnel, yung sick leave, kailan makuha din?
Kami na po bahala. Ah, ka- kaagad, eh, kakausapin namin yung ano. At wala naman silang choice kung hindi bayaran niyo.
Ayun. Yan ang gusto ko. Sige po. Uh, Sir Raimundo, wag mo ibabang telepono, may kakausap sa'yo para doon sa mabilisan mo pag, uh, pagbalik din sa Pilipinas.
Yes, sir.
Sorry pa, maiyak ako kasi ang tagal na nating inaantay yan. Seven months. Ang, ang, ang tigas ng puso ng amo mo, hindi ka pinauuwi. Nagkasakit ka na't lahat-lahat. Pero salamat sa Diyos kasi, ano, na, may tumulong sa'yo diyang kapwa Pilipino. Salamat po sa Diyos kasi uwi ka na pa. Makikita mo na yung apo mo.
Ayun. Ah, may apo na po. Si, no, na, na, napangiti tuloy si ano, si Sir.
Opo. Dapat po nandito na siya nung nanganak po yung manugang namin pero kasi hindi po siya naka, kasi ho, panay palinggo-linggo lang yung amo niya.
Okay. Sir, gagawin ko lahat magagawa ko bilang Senate Committee Chair ng D M W para mapauwi kayo by next week. Yan po, siyempre, si Arnell Ignacio, kilala ko po yan. Mabilis umaksyon yan. By next week, hopefully, nandito na po kayo. Makita na po kayo.
Ah, salamat po sa Diyos, sir.
At, sa, sa, at mababawi po yung mga pera ang hindi nasunod sa kontrata.
Maraming maraming salamat po.
Malaki-laki din po yung sick leave plus yung, yung isang taon na difference sa sweldo mo. Kailangan maibalik din po yon.
Ah, opo, sir. Salamat po sa Diyos, sir. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po, Sir Raimundo. So, Sir Arnel, ha, bahala na kayo.
Opo.
Uh, balikan niyo ako mamaya.
Opo, kami na bahala dyan. Opo, mamaya lang ho.
Thank you.
Meron na. Eh, ngayon ho, pumunta na eh.
Oy! <laughs> Talaga itong si Arnell Ignacio. Talagang parang kidlat na dapat tawag dito. Arnel Kidlat Ignacio.
Ito ho, ito ho, <laughs> papunta na ho dyan sa kanya.
Mabilis to eh.
Si Ayen po, well, Welfare Officer Ayen.
Mag magaling talaga to si Mister Ignacio. Okay, salamat Sir Arnel ha. Sir Raimundo, uh, by next week, nandito na po kayo, sir.
Sir.
Kausap niyo na po si Missus At makarga niyo na po yung apo ninyo.
Oh, maraming maraming salamat po sa Diyos, sir.
Makakarga niyo na, okay? Ayun, napangiti si sir.
Kaya po. Sige po, sir. Maraming maraming salamat po. Ingatan nawa po kayo palagi, sir.
Yes, sir. Anytime, sir. Basta kayo, sir. Okay. Taga saan po kayo, ma'am?
Taga Bulacan po.
Bulacan. Okay. So, uwi pa kayo ng Bulacan yan.
Opo.
Ah, sige po, bigyan ko kayo ng pamasahe. Kailan yung last na bigay sa inyo sir na tulong?
Wala po.
Wala, wala siyang nabibigyan na ano?
Kasi po, hindi na po siya sumasahod nun eh.
Seven months na po siya, sir, nakadelay.
Ay, oo nga pala. So, paano kayo nabubuhay?
Meron naman po akong trabaho, Sir Raffy.
Ah.
Opo, caregiver po ako.
Ay, okay. Sige. May mga anak po kayo.
Isa lang po.
Okay naman po yung pagiging caregiver yun, naka.
Opo, awa naman po ng Diyos. Nakakasurvive po. Opo.
Okay, sige. Pagdating kasi ni sir, meron niyang uh, in distress kung tawagin. Darnell, katulad ni sir, pagbalik dito, meron siya agad matatanggap na pera from O W A. Is in distress.
Ay, automatic na po yun.
Oh, di ba? Mula sa D M W sa O W A, magkano yon?
Ah, kaagad-agad, meron kami binibigay na ten thousand.
Aha.
Pagkatapos ihahatid pa namin sila kung nasan niya, kung saan niya gusto.
ten thousand lang, Sir Arnel.
Eh, sige po, gagawan ko ng paraan. Sabi sinabi niyo ganyan. <laughs> Gagawa ko po ng paraan. Pangako po yan.
Ako na lang ganito. Sige, bigay mo yung ten thousand times three natin ako. Oh, thirty thousand ako.
Wow.
Oh.
Wow.
Sige po.
Bigay kita ng thirty thousand ngayon, ma- ma'am.
Maraming maraming salamat po, sir.
Na mapapangako ko po yung agency niya, ikakausapin natin para lahat ng mga kakulangan ay maibigay sa kanya.
Sige po. Basta ito lang, Sir Arnel, ha, makauwi siya next week, tapos maibalik yung difference, yung ilang, yung isang taon na hindi na sunod yung difference sa kontrata at yung ten thousand at ang magbibigay ng thirty thousand ngayon din.
Opo.
Okay?
Opo. Opo, areglado po yan.
Sige. Thank you po. Thank you, Sir Arnel.
Salamat.
Okay, thank you po, Sir, uh, Sir Raimundo. At uh, we'll see you
Maraming maraming salamat po sa Diyos, sir.
next week. Mabuhay po kayo.
Raffy.
God bless po. Okay, Mami. Okay.
God bless po. Maraming salamat po sa Diyos.
Thank you po.
Salamat po. Salamat po, Sir Raffy. Salamat po sa Diyos.
Punta mo na kay Odette. Ako nang bahala. Ah, thank you, Mami.
Salamat po.
Magandang hapon po. thirty thousand pinangako ko ibigay sa iyo ngayon. Akin ang wallet ko, Vanessa. Ito. Sana abot to ng thirty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. <laughs> Eksakto. Okay. Ayan. Tapos, mag-grab. Magkano bang grab? five hundred. Uy, eksakto.
Wala na po natira sa iyo.
<laughs> Wala na. Tira. Ayan na, wala na. Pero, mami, eh, pag-uwi ko ng bahay, may pera naman ako doon. I-refill ulit to. Ayan, mami. thirty. Pinangako ko, tapos five hundred. Kailan, mami, kasi may malaki-laki din yan. Mag-grab kayo. Okay.
Salamat po ng marami sa Diyos, Sir Raffy.
Wala naman po.
Ingatan nawa po kayo lagi.
Tapos, mami, yung next week, uh, uwi dito yung mister nyo, tapos yung difference, importante yan. Malaking, malaking pera din yon.
Yung difference, and then plus yung uh, ten thousand mula sa ano.
Gusto ko lang po talaga yung makauwi po siya.
Galing sa O A. Ay.
Salamat po ng marami po sa Diyos talaga, Sir Raffy.
Given na po yun, yung mga kaway siya by next week. Okay.
Salamat po. Salamat po ng marami sa Wanted sa radyo, lalong-lalo na po sa inyo, Sir Raffy, at higit sa lahat sa Diyos.
Wala naman po.
Salamat po ng marami.
Thank you po sa tiwala.
Ingatan nawa po kayo lahat, pati po yung buong staff nyo, ang babait po nila.
Ay, buti naman dahil ko hindi, pagalitan ko.
Salamat po sa Diyos.
Okay naman, mami, hindi mo suplada.
<laughs> Salamat po. Hindi po. Mula sa guard hanggang sa staff nyo, ang babait po nila.
Ah, very...
Salamat po ng marami sa Diyos.
Ah, mamaya magpamerienda. Ay, wala na akong pamerienda. Bukas pameriendahin ko sila.
<laughs> Salamat po ng marami.
<laughs> Okay. Sige, mami.
Salamat po, sir.
God bless. Salamat po sa tiwala, mami, ha. Thank you, mami.
Salamat po.